Karong adlaw ako na pud mong iuban sa mga suruyanan bago diri sa Surigao ba. Pero atong itunong og dili Biyernes ug Sabado kay para dili crowded. Kay kaning lakawa mao man gud ni katong pagka-birthday bagod ni si Risa pagkahuman na magpangaon dito sa Bansay nang lakaw pud dayon. Kay bali extension ni sa birthday ni si Risa ba. Unya kay wala pa man lagi kuno sila makasulod sa Uhana, mao nang ato na sila ditong iuban. Pero ako pod muuban pod ko. Unya timing po kayo ba kay kaning adlaw man gud grabe kamingaw, dili kong crowded. Mao na maka-chill-chill yug ka unya makauban po kag mga bata. Kay naaman may kauban bata. Tripping sa turo, mga kadya, mauban ni na pugkuan ang atong trip kay kaning atong trip ron magsuroy-suroy ta diri sa Surigao. Pagkahuman na magpangaon diri sa Bansay, nagplano na po dayon mi na magkudis ko na mi mag-chill-chill ra bagod. Pero syempre kabalo naman ta sa atong limit no kay magdrive pa ba tag motor pa uli. Mao na nga among giadtuan kanara mga chill na lugar ba kana bagong dili crowded, dili saba, acoustic ra nga na ba. Unya babay sa tani sa ila best friend ni si Risa kay napa kuno siya klase, gabi ko nang iyang klase ba. Pero dili siya ang estudyante ha, siya ang maestra. So mao na dayon to niabot na na Godes no. Kung napansin mo gamay pa kayong tawan Codes, walay kayo tao kay syempre dili man gud ni weekends. Mao na manulod ta dira ah. Unya gipili na mo dira sa sulod diri mi magkuan, mag chill chill kay na magud mi kauban bata kay para way UC ba. Kay aircon man diri sa ilalom, guys. Mao nang diri mi na mo gipili magtambay kay lisod pod basin ay mag-smoke smoke dito sa gawas na mo kalit pag-inom, di ba? Masinghot sa atong bata. Unya kung napansin pod ninyo, murag kami ray tao no kay kami ra jud <laughs> bitaw. Sayo pa man gud kayo, dili pa man iting lakaw sa mga kuan, sa mga mag-chill-chill diri kasagaran mo lakaw di ba tag alas 10 na sa gabi eh. Pero kani nga mo mga alas 8 pa nimo nang medyo mingaw-mingaw pa. Pero okayhan na mi sa ingani kay magkabati mi ba, makaistoryahanay mi ang amo ra magud ampay ani. Makapag-istoryahanay ra mi, katawa-katawa, lingaw-lingaw ana ba. Pero syempre, na problema pa mi kung sa order na mo diha. Kay naa man pod ko ilang Tanduay Select dira pero mas gipili na mong stallion kay para mas gaan ra sa tiyan ba. Pero wa pod mi mo inom mo kanang San Mig Light kay sobrang ra man pod dos kagaan no, murag sayang man mo kayo to imnon. Sige ka inom pero murag wala. Pero ang kani man kong stallion man gud kay chill ra po kayo ba kay syempre may tama-tama pero hindi masyadong tama. Tama? Kuy ba man si Nestle Loki ba? Di man pakita. <laughs> Cheers, motherfuckers! Cheers, cheers pa sila. Pero ako dira wala. Minaw ra ko dito og sounds kay gana ra kayo maminag sounds ba kay chill ra kayo. Lantawa labi naging magtugtog ang imong bata na grabe oh. Oh, di ba? Siya ang drummer sa Codis ron, naka-schedule. Unya dili po na pwede no na basta ra ta dira mag chill chill. Ato po na pakantahan si Risa dag happy birthday ka para mas feel, mas ramdam jud ba ang pagmamahal ng pagkakaibigan. <laughs> Sige, 1 2 3, handa, awit.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Prime Circle Band. Together with your family and friends, we'd like to get a happy, happy birthday to Sis Cersei. And we love you from Team Solo. Happy, happy birthday.
Solid liquid gas.
And once again, happy birthday to you.
Yay! Oh, di ba? Mao na tayo among pang finale, guys. Adi sir mi manglakaw, adi sir ta mga to sa Ohana, ato sa pagkantahan og happy birthday. So mao na na among nainom, di na kayo daghan, sakto ra ba? Kanang gaan ra kayo sa tummy, may hotdog. Nya nagawas na yun may kay lisod pod no. Manuroy lagi ta dito sa Ohana. Kay wa pa lagi kuno sila nakasulod didto. Ah, gusto ko nila testingan. Unya dili na mi maproblema og masakyan kay naay sakyan na namong kauban. Pwede maigog di size kabuok basta magtindog ra lamang tarong. Unya kaning atong mga asawa kay gusto lagi mo sa kay kuan sakyanan kay gusto lagi nila magpa-aircon. Mao mo mga girls, biyaan ra mi ninyong mga nakamotor pag makakita na mo og sakyanan. Grabe ninyo ka pangamaw tog batasan. Pero sige ra lamang, ato ra lamang pasagdan kay at least mapresko-preskuhan sila. Mao nang siyempre kay di man pud lagi na sila gusto magbulag man pud lagi, mura man pud na silang mga na. Kay moingon man ang akong asawa na dili ko pwede mo sakay motor kay gusto ko makikuban ko sa ila. Ana na lang pud dayon ko na hala pagpaigo kung asa ka malipay dito ra pud ko ah. So mao na no, saruhay dili mo mabugnabugnawan na fresh air jud kayo na mao nang igo pa kayo diri ako bakante pa kayo ba, pwede pa ta mo sakay diha ah, pwede pa pasakyan og 12 ka buok. Saktuha jud ni sa kanta na sama-sama ba, katong kanta na sama-sama tayo. <laughs> Di ba? O lang tawa. Chill ra kayo. Kita ba na tong Surigao? Oh. Sa mga wala nakabalog unsay Surigao, so mao ni tsura dara Boulevard. Mao ni Boulevard, guys, dire kay gikan man may Codis, syempre ang Codis na located naman sa Boulevard. Para pod makakita mo ba kung sa hitsura Surigao. Oh. Kana sa likod na nila, kanang nagvideo sa likod nila mga street foods na, guys. Grabe na dire na sa may Boulevard na I love Surigao na ato I love Surigao sa likod do. Klaro no. <laughs> Kay medyo sayo pa man mo nang napay na maligya. Unya kami nagsunod ra pod mi kay kibali murag back up ba sa presidential ba. Pero bali day nino dapat day kami naguna na nakamotor tapos nagsunod ang sakyanan. Pagkataon ta nangabot na mi dire sa Ohana Black Sun na dire ka makakita og sun na black dili kon yellow. Tapos ang naog po dayon na sila dira ah. Unya ako nakanaog na mo ko kay nagmotor man mi duha ni Lablab Zion. Pagsulod na mo wala pod kaayo tawo, medyo mingaw-mingaw pod la ang tawa oh. Wala man gani mi nakuanan diri na barbecue kay gusto na mo magkaon-kaon ra pod ba. Kay sila at Iron nyo diri ah, wala naman na sila mag-inom, kami na lang kibali. Ang amo ra lamang igo ra namo sila gipasulod diri ah, kay para matestingan nila. Unya makakita po sila kung say naa diri ah, sa sulod. Unya ana ko na mao ra ning naa sa sulod, black sand kanang buhangin ba. Pwede mo magdala ana kung remembrance sa <laughs> murag Boracay.
<laughs> Na nay mga napay nang chill chill po dira ah. Pero siyempre murag wa sila ipa-disco ani tayo. Oh, ambot lamang og moabot og alas 10 kung magpa-disco ba sila. Pero kanina time man god kay dali ra man lagi mi dito sa Codis. Siguro na sa mga alas 9 man siguro. Kaya ang plano namo alas 10 bat sinami kay tingkatulog naman jud na namo, no. Hantod karon si Nestle Loki gud gihapon, di gihapon mapa-video. Ah, grabe Loki Loki man. Unya nagpalit ra pud mi dira iska botelya. Igo ra namo ni hotdog kay total ang importante ra man gud ha, istoryahanay ra man gud oy. <laughs> Sa mga inom-inom bitaw, no. Sa una na mga panahon sa mga high school pa ka, nga na, high school pa man joy kusog no. Kuan pa ka cool kid kayo kapag nakainom man isog-isog ba nga na. Pero sa karon na ingani na mga time sa amoa, lami kayo inom pero mas lami pod kayo istorya. Kanang puro istoryahanay ra ba pero dili jud kayo ingon na daghan ang inom. Pero syempre magkadugay magkataas ang istorya, syempre magkadugang man pod ang inyong imnonon kay murag kay mao jud ay pinakadabi sa mga tapok-tapok pag napod mo inom-inomon. Pero syempre dapat moderately ra ba. Sakto ra, ayaw na magpalabig inom kay basig mo abot mo sa time na magmaoy-maoy na pod mo. Pero kami ina line up wala, dili na uso sa moa na maingana oy. Mga maoy-maoy. Unya amo ra pong gipasagdan sila Zion dira kay naman po'y kaduwa si Zion kay ang anak ni Queenie kauban man po dara oh. Nagduwa-duwa ra sila dira, pasagdan ra pod namo kay gamay ra man pong tao gud makita ra pod. So mao ra to. Bye bye, I love you. Buha.